Yung Silab ko ay isang pyrography business or pyrography wood burning. Bali, gumagamit tayo ng mga pens na umiinit. There, meron tayong sinasaksak na parang soldering iron na papalitan yung tip na nagdo-drawing tayo through heat or apoy sa kahoy. So pyrography is a business na focusing sa ganun na works. Pwede tayong gumawa ng signages, pictures, mostly portraits yung ginagawa ko. And nag-origin ito, if I'm not mistaken, sa China. But sa Tarlac, ako ho yung first recorded at registered na pyrography artist sa Tarlac province po. Yung business ko started in twenty seventeen. So medyo matagal-tagal na, running uh, magsi seven years na this year. Nung time na in-interview ako, twenty twenty-two, fourth year college pa lang ako, fourth year college sa T S U Architecture. Na-focus ako na kasi ang daming free time nun eh. So Silab was the main na parang ginagawa ko pag free ako, talagang may mag-order, lalo na ang lawak ng school, madaming nakakakilala sa'yo, maraming nagpapagawa. Talagang Silab, Silab. Pero ngayon, as of now, I am now working under a construction company dito sa Tarlac City. Pero tuloy pa rin si Silab. Uh, nag-accept pa rin ako ng orders, madami pa rin nagme-message sa atin. Although not frequently tulad nung dati, pero thank God pa rin na may pumapasok, parang may makakaalala pa rin sa akin na, "Sir, pwede mag-order," ganun. So at the same time, work and Silab is different, pero nababalance naman. Ang laki ng tulong to, to be honest, especially kay Sir Francis. Uh, sadly, nawala rin si Sir, pero grabe, ang bait ni Sir sa akin noon na nag-reach out rin siya before the interview. Sabi niya sa akin, "Iho, uh, interview ka namin, get ready." Sabi ko nga hindi ko expect, I thought ganito lang, parang Zoom meeting lang siya, na parang kwentuhan lang. Pero nung may mga dumating na mga tao dito sa bahay, talagang na-shock ako. Sabi ko na, deserve ko ba na ma-recognize? And through the works of Sir Francis and yung team nyo, grabe yung boom. Yung boom talaga ng people. Parang pag nakikita ko sa labas, sasabihin nila, "Oh, ikaw yung lumabas sa T V, di ba? Yung sa Asenso Pinoy," gano'n. And directly, ah, sasabihin nila, "Nakita namin sa Asenso Pinoy," gano'n. Kasi my first interviews was from other channels, pero for some reason, talagang Asenso Pinoy yung binabanggit nila.
Uh, nagkita rin kami ni Sir Francis nung pumunta ako sa office uh, dati. Tas sobrang bait talaga. And to that to this point, to this point of day, na ngayon nag-work ako sa construction, syempre may mga katrabahador na mga construction workers, ganyan. Sabi nila, "Sir," uh, magkakapampangan ako, sabi niya, "Sir, ikay ngikit ko ketang T V kanita." So, through that, parang naisip ko na, wow, ang laki pala nung reach. Through them, kahit paano, I would not be here in this place without Asenso Pinoy. Kasi ang laki nung boost nung time na yun. Kaya sobrang-sobrang thank you sa mga efforts ng Asenso Pinoy na ngayon ay Asenso Kapinoy. Happy nineteenth anniversary, Asenso Kapinoy. So, I am Kein Miranda po, wishing you the best of luck and more power sa inyong channel, sa inyong mga broadcasting, sa inyong team, and for everyday uh, efforts nyo, sobrang thank you. Keep reaching out po sa ating mga artists dyan, sa ating mga fellow Pinoy, at ipakita natin na isa tayo, kapwa tayo, na umaasenso sabay-sabay tulad ng inyong pangalan, Asenso Kapinoy. So happy nineteenth anniversary po ulit. Ako si Kein Adrian B. Miranda ng Silab, Asenso Kapinoy.